Magandang araw po sa lahat ng mga nakapanood ng video na ito eh, no? Ayan, at ito na tayo mga kapatid, ah. Ang Pangulo po ay punong-puno na at kailangan na niyang magwalis. Walisin na ang mga parang nagiging salot lang sa kanyang administrasyon. Oo, ngayong araw na to ay <clears throat> talagang nanawagan na siya sa mga cabinet secretary na kusang magbitiw sa kanilang mga pwesto dahil sa kailangan na, dahil bumoto na ang taong bayan at kailangan talagang matanggal yung mga ahas, mga <laughs> ahas, ahas sa syudad, di ba? Oo. So, yun nga ang karamihang himutok ng taong bayan, itong mga nasa paligid niya, mga cabinet member na maaring sila po ang isa na dahilan kaya po ang taong bayan ay hindi kontento sa serbisyo na ipinapakita po ng admin. So dito na natin, mga kakurimaw, malalaman kung sino itong mga cabinet member na kusang pinagbibitiw po ng Pangulo. Ha? So para matanggal yung mga ahas na <laughs> nasa paligid. O, dito na po matutuwa ang mga DD sheets. So mga DD sheets, ha, meron ng aksyon ng ating Pangulo na maglinis sa bahay niya para mangawala itong mga maaring korap o iimbestigahan tong mga to eh. So kailangan lang na magwalis na ang Pangulo dahil sa para tuloy-tuloy ang ating pag-unlad dito sa bayan ng Pilipinas. Asahan natin na maging positibo po ang aksyon na ginawa po ng ating Pangulo. Yan. So napaka magandang desisyon niya na maglinis na siya sa bahay niya para mawala ang mga salot na <laughs> nasa paligid niya. Yan muna po ah. Ito po si Mr. Kurimaw signing off. Yan. At salamat po.